Gobyernong tapat, angat buhay lahat.
Pero videographer, nanggugulat ka naman.
O bakit ba? Gobyernong tapat, angat buhay lahat.
May absent daw. Wala naman no show.
O bayaan mo siya. Parati naman siyang ganyan eh.
Eh kasi baka wala naman daw kasi mahihitang kaperahan dun kaya hindi na siguro umattend.
O bakit?
<laughs>
Hindi ba sulit?
One ingredient din ng leadership, aside from character, is you show up in the most difficult times. Pag hindi ka mag-show up in the most difficult times, hindi ka leader.
So ayan nga mga kabatang helmet, wala naman daw umattend doon sa hearing, no, from the OVP. Wala din si,
Si kaninong OVP yan? Liwanagin natin.
syempre kay Madam Sara Duterte. Eh, syempre, nung panahon ni Mayor Leni Robredo, eh talaga lagi siyang present sa lahat ng hearing, sa lahat ng budget hearing.
Oo. Sino ang parating present noon?
Si Mayor Leni Robredo.
Oh.
Pero ito kay Madam Sara Duterte, kahit isa daw from the OVP, wale.
Bakit?
Kahit yung mismong VP, wale. Eh, nakakaloka.
Oh.
Tanong ko lang kasi dyan, Chugaper, mga kabatang helmet, may makukulimbat ba?
Oh, wag ganun.
<laughs> Ay, walag ba?
Sulit ba?
May mahihita ba kapag umattend?
May masusulit ba natin dyan?
Sulit na sulit ang Paris, di ba?
Oh, yes. Walang kaparis.
Oh, di ba? Pero ayan, pinapakita na sa inyo, mga kabatang helmet, yung realidad. Ganyan bang klase namumuno ang gusto nyo? Lalo na sa mga DD shit dyan, ha? Nako ha, may nakausap na naman kami mga DD shit.
May gigil?
Mga DD shit talaga kayo. Talagang may gigil eh.
<laughs> Ay, nako.
Mga DD shit, pero, di ba?
Ang dami pala nila.
Marami sila na na-brainwash.
Parang,
Marami silang na mind condition ba? Nakakaloka lang mga bata helmet. Yung mga nakausap namin ngayong araw na ito, talagang ang lagi nila sinasabi na iboboto pa rin nila si Madam Sara Duterte kasi iba daw talaga ang mga Duterte. Ang tanong, bakit kayo nandito sa Maynila kung okay kayo dyan sa Davao? Bakit kayo dito nagtatrabaho bilang driver kung okay naman pala sa Davao? Bakit kayo hindi.
hindi lang sa Davao, sa Bisaya.
Oh, sa Visayas, sa Mindanao. Pero kasi particular dun sa, specifically sa mga nakausap natin. Oh, bakit kayo pumupunta ng Luzon? Ha? Ba't kayo pumupunta ng Maynila para magtrabaho dito kung okay naman pala dyan sa South, sa Visayas, sa Mindanao? Oh, at iboboto nyo pa rin yung alam nyo na at to, nagbubulag-bulagan na lang kayo porket Duterte, ha?
Oh, yun na nga eh. Kasi kapwa Bisaya eh.
Nakakaloka naman. Huwag na tayo maging regionalistic mga kabatang helmet. Ang hirap na ng buhay sa... Alam nyo, hindi mahirap ang Pilipinas.
Hindi.
Pinahihirap lang tayo ng mga taong iyan. Ha? Ng mga politiko, sila yung number one na nagpapahirap sa bansang Pilipinas. Pero kung tutusin nyo, hindi po mahirap ang Pilipinas. Pinapahirapan lang tayo ng mga nakaupo na yan. Pero nakakaloka lang talaga yung mindset dahil boboto pa rin daw nila. Parang, Ewan ko.
Nami-miss nila.
Pero ito lang, back to you sa lahat ng mga na-interview ko ngayong araw na to, ha?
Hmm.
Back to you, back to you sa inyong lahat. Ay, eh bakit kayo nagtatrabaho dito? Di bumalik kayo dun sa lugar niyo. Okay pala dun eh. Di ba? Okay ang pamamahala, pamumuno ng mga Duterte.
Ayun na nga, eh, 'di ba?
Bumalik kayo dun. Doon kayo magtrabaho. Huwag dito. Kasi okay dun eh. At saka yung mga OFW.
Hmm.
Oh, bumalik kayo rito.
Oh.
Okay pala rito eh.
Oh.
Okay sa Visayas, sa Mindanao. Eh di bumalik kayo. Eh bakit kayo titis dyan na ano? Bilang OFW, bilang katulong, bilang chimay. Huwag na kayong ma-hurt, ha? Huwag na kayong ma-hurt sa salitang katulong, chimay, kasambahay, utusan, ha?
Hmm.
Dahil ginusto nyo yan. Bakit nyo ginusto yan? Ha? Dahil ang hirap ng buhay dito sa Pilipinas. Dahil pinapahirapan tayo ng mga nakaupo na pilit yung binoboto. Ha? Kagigil kayo?
Gigil na gigil 'te.
Gigil na gigil talaga ako!
Gigil na gigil 'te, hindi na kasambahay ang tawag mo, ah.
<laughs> Kasi, hindi na!
Hindi na.
Eh, babastos eh! <laughs>
Kagigil 'di ba? Pero ayaw naman din nating anuhin.
Pero ayoko sa lahat, yung nagma-micromanage! <laughs>
<laughs>
Puta, pex kayo. Pero ayun na nga, mga batang helmet na. Ako, nagigigil talaga ako. Ewan ko ba? Nagigigil ako in a sense na naawa ko kasi na-brainwash, na nagkaroon ng mind conditioning, na okay to, okay ang pa.
Hmm.
Hindi ba pwedeng buksan niyo yung mga mata niyo, ha?
Pero pero bakit gano'n 'no? 'Pag kinausap naman natin ang babait nila.
Oo, mababait sila, pero pag na...
Natanong mo na, "Sino po binoto niyo?" "Ay si Duterte." "Ha?" Pero ang babait naman kausap, 'di ba?
Oo, kadalasan ng mga mababait naman din sila, hindi naman din sila bastos, pero pag naririnig ko na yung okay kasi sa term ni Tatay Diggs, na okay yung EJK, okay yung pagpatay, okay yung sa mga adik, sa ngayon, magulo, okay lang sa inyo yung pagpatay.
Mababait naman sila, eh. Oo.
Doon ako nanggagalaite, mga kabatang helmet, kasi parang okay lang yung pagpatay. At sa tingin nyo ba, nabawasan talaga yung droga nung panahon ng war on drugs? Hindi nyo ba alam na pang front lang yon? Yun lang ang hirap ipaintindi.
At
Hindi ko alam.
At saka yung pagpatay hindi ka pumapatay ng sisiw, hindi ka pumapatay ng manok, pumapatay ka ng kapwa mo tao.
Kaya nga. Kaya nga. Kaya nga. Eh, pero sa darating daw na September 21, 2025, 2025, na ano ko na yan, na-validate ko na talaga, na-verify ko na talaga sa mga sources natin, mga reliable sources.
Ah. Ah.
Totoo mga kabatang helmet, mangyayaring pagganap sa EDSA, meron ding mangyayari sa Luneta. So sa Luneta, walang kulay doon mga kabatang helmet, talagang sama-sama na doon lahat.
Hmm. Hmm.
Pero pag may sumigaw na bring him home, ewan ko na lang talaga kung ano yung <laughs> anong mangyayari doon.
Anong ibi-bring him home?
Ano bring him home?
Sino, si Roque?
Si Roque ba?
<laughs> Pwede, yun, bring him home si Roque.
<chuckles> Oo.
Pero nakakaloka lang ha, kasi ang pinaglalaban na dyan, yung korupsyon, lahat ng mga korap, in regardless kung sino yung sinusuportahan mong partido, kung anong kulay ka man sa politika, dahil ito ay laban na ng taong bayan.
Hmm. Hmm. Mm.
Pero wag naman sanang, ano, di ba, bastusin or pasukan ng bring him home, na nakakaloko naman.
Mm. At saka ano naman na 'to kasi, hindi 'to being ano, yung kakampink, hindi ito bilang pink ka ba, dilawan ka ba, pulahan or green, ikaw ay Pilipino.
Lahat ito, lahat nga ito. Pilipino.
Unang-una Pilipino ka. Kaya nandito ka sa Luzon, nasa Visayas ka, nasa Mindanao, dun ka pinanganak, o nasa ibang bansa ka, Pilipino ka eh.
Or sa ibang bansa, or sa ibang bansa ka. Yes. O basta.
Brown ka pa rin.
Oo, kay Manggi.
Magluta ka man, magluta ka man, laklakin mo lahat ng gluta.
Brown ka pa rin. Putik ka pa rin. <laughs> O basta mga batang helmet, comment nyo na dyan kung pupunta kayo sa Luneta or sa EDSA or both.
Brown ka pa rin. Hmm.
Magsama-sama na, magsanib na, and basta kung nagustuhan mong video to, huwag kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayo updated sa lahat ng mga in-upload po namin ni Videographer.
Yeah.
Basta magmula sa araw na ito, Videographer, magsuot na ng itim.
Ano? Bakit?
Ay, bilang protesta!
<laughs> Sa laban sa mga korap.
<laughs> Kurap! Nako, diba?
Kasi dapat naman noon pa yan, gobyernong tapat, angat buhay lahat.
Kung talagang ipinasa nila yung bill, yung proposal na bill ni Mayor Leni Robredo that time during nung nasa Congress pa siya, yun yung mga full disclosure bill, transparent, apat yun eh.
Oo. Hmm. Oo. Oo.
Hindi sana hindi tayo ganito na napakahirap, pero
So, alam niyo nang ibig sabihin ng gobyernong tapat?
oo, angat.
Hindi pa rin?
Di ba, ang gobyernong tapat, kasama ang lahat.
Ah.
Eh ano yun? Kasama saan?
Saan?
Sa corruption.
Sa korap.
<laughs> O basta mga kabatang helmet, sabi ko sa buhay ng helmet din na keep setting better every day.
<laughs>
God bless everyone. Bye!
Gobyernong tapat, angat buhay lahat.
Makikita kaya natin siya sa September 21?